Yo. Uy. May tinignan lang ako. Yung katabing motor. Punta tayo ng Shenpong, mga repa. Bibili ako ng charger. Sira na yung charger ko. Alobat pa naman cellphone ko. So tara, samahan niyo ako. Galing ko lang di off. Mamaya pasok na ako. Pero tapos ko lang din maligo. Dito ako sa basement. So, yun. Magmotor tayo. Let's go. Samahan niyo ako. Bibili tayo ng charger. Yep. Mga repa, dito na ako. Sa Shenpong. Bili nga ako ng ano, charger. Yan. Pasok tayo. Okay na to, mga repa. Pati ito, bibilhin ko na rin.
对，这样这样子，对
Kitchen ako ba? Ah, okay. <laughs> Okay, 990 daw.
，Yeah。
Ito, mga repa, ito na lang, oh. Ay, yan oh. May bag pa ako, mga repa. Alas 12 na. Kain pa ba ako? Di pa kasi ako nanganghalian. Magtinapay na lang ako. Dahil may pasok pa ako mamaya. Tulog na lang din ako. Diba? Tara, tuloy na tayo. Yun lang naman <laughs> bibilhin ko. Pasok pa ako mamaya, diba? Let's go. Ay. Tapos na naman ang day off. Buhay abroad. Pagod. Papasok na naman mamaya. Wala ba nga pa? Sira na kasi, oh. Tanghalian ko. Pare, yung cake mo. Cake. Ito na talaga yung ano. Ikaw na ba din eh. Ikaw na man lang. Oy, order yan. Uy.
Kaya yan? Teka, teka.
Kaya yan, siguro.
Oo, oo, oo.
Patog ko na lang. Ay, galak ko na laro doon. Patog.
Dapat ano yun, di asa kasi na yan. Ng palokan eh.
Yung umalay. Dati na yung binugkwa.
Ito ni.
Dati, bugwa man latan na. Ampay na bugwa, dati pa lang, dati pa lang. Hindi na mo binugwa kami ni Kevin. Di la bisin na ti.
Manin.
Dahil, sige na. Sige. Mabalin natan, awan sabaw na ni, mukha mo, pwede na yan. O, pwede na yan. Kain natin, lakay. Kain lang. Awan di ko rin. Sinigang. Sinigang na manok.
Sinigang na manok, may konting
O yan, ganyan na lang kaya. Happy birthday, para. Par, happy birthday.
Happy birthday, par.
Happy birthday, happy birthday.
Mamaya, par, ah.
Yun.
Par, baka paldo ka mamaya.
More chicks to come.
Kumaya ka?
More chicks to come. <laughs> More chicks to come.
Tapos iba, eh, sila ano, makikita na yun.
Ah, joke lang, joke lang. Ikaw na. <laughs> Magkano order, par? 650. 650? Pwede na. Mantay, oh.
May kulang to.
Kulang sili, par.
May kulang na nakaingkan to.
Kulang lang nakaingkan.
Parehas, parehas lang, par.
Kailangan mo sila, yan.
Kulang na nakaingkan.
Tiga ni. Basa, para, basa. <laughs> Basa ang medyas. Maulan. Araw ng sahod. Parle. Ah, parle. Saan? Ha? Yan. Break time, break time. Araw ng sahod ngayon. Malaki ang sinahod ni Par. Sa dalawa, umuwi pa. Oops, kalbo. Kain tayo. Ano, hindi yun? Tama na. Ayan, pila dyan. Hindi pila. Mga lay. Isda. Tapos ano to?
Tofu. Pwede na yan. Yung saba niya, laki. Sahod. <laughs> Oh, yeah. Agibati kayo. Withdraw yo man amin, ay, napaw. Agibati kayo pag-allowance.
Allowance lang tayo, padala amin dito.
Padala yo man amin, ay.
Padala yo man amin dito.
Gado niyo. Nagpuskol. <laughs> Withdraw na amin, ay, napaw. Oh. Lakay. Okay na. Sahod man, hindi ko pa nakarga di sahod ko di last month. Di ko pa. <laughs> Joke lang. <laughs> Oo, biro lang. Pasok na. Nako. Mamaya na mag... Oh, namdaman to. Namdaman to, padalan. Da kayo paluwagak. Bayad ko yung paluwagan ko. Paluwagan. Paluwagan tayo. Eh, pasok na ulit. Tapos ang break time. Ganun. Wala na ulan. Ano yun? Padala tayo. Ay, wala yata. Kung pwede. Kano ba ipapadala ko ngayon? Mga bayaran, blah, blah. Okay. Out lang. Padala tayo dito sa Family Mart. Ako sila eh. Tapos siya magpadala. Lumipad na naman ang sahod. Yung dalawa, oh. Yan, mga repa, dito na ako sa dorm yun. Pagkain na rin. Itlog, bagong sahod. Tsaka, ano to? Uy, sotanghon. Yun. Bagong sahod. Itlog, mga repa, no? Ganda talaga. Out na naman kami, mga repa. Nandun yung mga kasama ko, nilalamig. Naghihintay kami ng taxi. Mag-grocery. Yan. May naiwan pa naman sa sahod, di ba? Kailangan natin mag-grocery yung mga gamit.
Nang tatlo nandun. Mga repa, food trip muna. La Pesta. Tatlo lang kami. Hindi sumama si Kevin. So, tatlo lang kami. Yan, kain tayo. Uy, ano? Sarap. Uy, kain. Ano? Tatlong ulam, 120. Dalawang kanin. Pwede na, di ba? Ay, sold na naman mga repa. Ang grocery muna kami. Dito sa R7 Mart. Tara. Bayad, tentang. Pinabili ni Kevin. Yan si Kevin. Tayo, ito na. Ito na eh.
Ay. Oh, wow.
Alam to ah. Oh, namdaman daw lang. Tara. You know. What's up, what's up, what's up mga repa? Yo. Another day, another vlog. Alright, alright. Punta tayo ng Taipei. Kunin ko lang yung motor. Alright, mga repa. Yun, no. Pupunta tayo ng Taipei ngayon. Pupunta ko ng Meco. Papa-convert ko tong license ko. Para may lisensya na tayo. Di ba? Para hindi na tayo matakot mag-drive. O, samahan niyo ako. Kaka-out ko lang. Tara. Yo, mga repa. Dito na ako sa station. Yan, nakapag-park na rin ako. Hanggang dito lang yung motor. Sana hindi umulan. Medyo pangit pa naman yung weather ngayon. Nasa 50% ang chance na uulan. So yun, kaka-out lang natin. Punta tayo ng Taipei. Punta ako ng Meco. Yan. Papa-convert ko yung license ko sa Pilipinas. Diba? Medyo maaga pa. Wala pa yung train. So, dito muna ako. Saglit. Vlog. So, tara, samahan niyo ako. Yan na yung train mga repa. Sobrang lamig. Grabe. Tara, 2 oras sa biyahe papuntang Taipei. 2 oras. Let's go. South Shulin na ako. South Shulin. Bababa ako ng Banqiao. Banqiao na lang ako mga repa. Pero, ay, wag na pala. Sa Taipei main station na lang tayo para makagala naman tayo dun, no?
Tagal na rin ako hindi nakapunta ng Taipei Main Station. So yun. Sa Taipei na lang tayo bababa. South Shuli na tayo. Yan. First time ulit makapunta ng Taipei Station. Bumaba din ako dito sa Banqiao. Ang oras na kasi mga repa eh. 11:30 na. May galing pa ako ng puyat. Kailangan kong makauwi agad. Siyempre mahirap na pag maabutan tayo ng hapon masyado. Oh. Kasi akyatan dito. Awit dito, bawal. Sarado. Oh, 11:30 na umaga. At grado, alas 3, alas 4 na ako makakauwi nito. Diba? Next time na tayo pumunta ng Taipei Main Station. Ang Banana Line. MRT tayo ulit ah. Sakay tayo ng blue. Blue line. Tapos baba tayo ng lipat ulit pala ng brown line. Mga repa. Puntang Taipei Main Station. Ay, Taipei. Taipei Meiko. Wala na naman. Mabisina kami na. Yakpinakan. Asa yung banana line ng BL. Sa blue tayo. Tapos lipat ng brown mamaya. Diyan tayo. O, di ba? Mga kabayan tayo dito. Taipei. Ano meron dyan? Uy! Sports Fest. Oh. Oh. Saan? Dito. Dito tayo. First time ko ulit dito ah. Zhongshan Fuxing. Lipat ulit tayo. Brown line naman tayo. Lipat ulit. Yan o. Elevator o. Tara. Yan na nga pa yun ah. Weihu line tayo. Weihu line. Ito mare, patignan nyo to. Stairway na to. Ay, <laughs> stairway putik na yan. Escalator. Ang taas. Damn. Taas nito.
Dito ako bilib sa Taiwan eh. Na ang ano ng mga train nila dito. Yun, taas oh. Di ba? Oh. Sorry naman, takpan natin si ate. Diba? Lipat ulit tayo, brown line. Tapos ilang station na lang. Sa Meco na ako. Naka ano pa ako. Naka polo shirt pa ako, tapos nakadamit. Sobrang lamig eh. Pag shirt sana ako kanina, alis. Kaso nga lang, malamig. So, alis tayo. Let's go. Next day, number 17 tayo. Sunod pa. 17. Dito tayo bababa. Virgin. Buti na lang walang ulan. Ayan, makikita nyo yung Taiwan. Ah. Oras na, time check. 12:20. 12:20 lang, gutom na ako. Kain muna kaya ako. Kain muna ako, tapos magpapaprint ako ng ARC, driver's license, passport. Dala-dala ko pala yung passport ko, mga repa. Yun. Kailangan daw kasi na Pa-Xerox natin. Old school, oh. Old school to. Oo, yun. Papa-Xerox muna ako tapos food trip muna ako. Alas 12 pa lang naman. At walk-in lang ako. Walk-in lang ako sa Meco. Alam ko na to. Nakapunta na ako dati sa Meco. Pangatlong beses ko na yata dito sa Meco. Taipei Meco. So, madali ko na lang pinuntahan to. Di ba? Let's go. Convert natin yung license ko. Mga repa, tapos na ako magpa-print. Tagwa one copy lang. Mamaya na pala ako kakain. Punta muna ako sa Meco. Tanong ko kung anong requirements. Diyan lang, oh. Meco na yan. Ito lang ako galing kanina. Magpa-print lang ako dito. 7-Eleven. Pasok muna ako. Baka masyado maraming tao, di ba? Walk-in lang ako eh. Hindi ako nagpa-appointment. Yan, Manila Economic and Culture Office. Meco. Ito. Tara. You know, let's go. Driver license, 4 copies or 2 copies. Passport, ARC, 2 copies. Dami pala. Kulang ako. Oh, yun. Balik ako dun. Print muna ako. Pa-copy muna ako. Ay! Tagal. Pang walo pa yata ako tatawagin. Pang siyam. Naipasa ko na yung papers ko. So, kakain muna ako. Sabi, ang tagal nun. Sasaglit lang ako kung kakain. Dito na ako sa 7-Eleven kakain. Sana matapos na agad. Ano oras na ba? 1:40. 1:40 na. O, baka matapos tayo ng 3. Pwede na yun, di ba? 3. Uy. Saglitan kanin. Init ah. Pwede na yan. 1:30 na, 1:40 na, mag-alas 2 na. Wala akong kain. Karne pa, oh.
Ano? Only in Philippines. Grabe naman talaga. 2:30 ako natapos ha. Alas 4 ko daw makukuha. Releasing. Hapon na. Antok na ako. Galing pa ako trabaho kanina. Buti na lang di ako mamaya. Pero gagabihin na ako nito. Ay, alas 4 releasing. Grabe naman. Meco, ang bagal ng proseso nyo. Bakit ganon? Bakit sa ibang lahi ang bibilis? Tulad dito sa Taiwan, pag may medical, ang bilis. Sa atin naman, grabe naman. Meco. Yung iba, nakatulog na dun. Nakatulog na sa table. Mesa. Dami namin naghihintay, releasing. Grabe. Dito muna ako sa labas, maghintay. Wala. Isa't kalahating oras. Ang gagawin ko dun sa loob. May mga nauna pa sa akin. Merienda ulit ako. Kahit tinapay lang. <laughs> Oh, palubat pa naman na ako. Diyos ko Lord, Meco, Taipei. Pwede pakibilis-bilisan ang proseso nyo, galaw nyo. Diba? Let's go. Oh, ha? <laughs> May sabaw tayo. Sabaw na mainit. Doon muna ako sa park kakain. Doon na lang ako. Uy, nakago pa. Dito lang naman tayo. Diba? Arepa. Yan. <laughs> Kainis ako. Tagal ng paghihintay natin. Hapon na. Ano kaya meron dito? Kainin ko muna to, Marepa. May sabaw pa ako, di ba? Dito lang ako sa park kakain na. Kahit malamig. Para maiba naman. Oh. Uy!
Food trip sa park. Di bale, parang authorization lang yung makukuha ko dito. Next other day na ako pumunta sa MBO para pa-convert yung license ko. Ba, mga repa? Parang pwede na ako magmaneho dito sa Taiwan. Let's go! Ang lamig! Inabot talaga tayo ng alas 4. Grabe, 4:05 na. Pero nakuha ko na. Yo! Pwede na umuwi. Palobat na ako. Kita na tayo doon sa Sinpung. Sigurado gagabi na ako dito. Palipat-lipat pa ako ng train. Let's go. Uwi na. Antok na ako. <laughs> Pero busog pa ako. Oh, tangina yan. Woo! Nana, amigo. Grabe, nagbayag. Bayag process na. Mga pasar. Pilipino talaga. Nagadu ti agpagnapagna ya uneg na empleyado ti Meco. Hindi na magtrabaho. Hindi naman gumagalaw yung lumber. Tapos dahilan nila, may meeting daw kasi may bisita. Grabe. Isa't kalahating oras, nakatigil. Hindi gumagalaw. Grabe naman. So yun, mga repa. Next other day na akong, ano, ka-process yung lisensya ko. May kasulatan na ako, di ba? May affidavit na ako. Let's go! Yun na ako. Titinda ng bonnet dito, malapit sa train station. Nakabili nga ako ng bonnet. Jampay? Sige, bili ako. Yo, mga repa, dito lang ako sa Sinpung. Ngayong gabi na. Mag-aalas 7 na ng gabi. 6:50 na. At yun, pauwi na rin ako. Nakaidlip pa ako sa loob ng train. Maambon-ambon pa yata. Magmumotor pa ako. Yun na tayo. Let's go.
Yan, dito na ako sa dorm. Parking na tayo. Basement. Puno dito. Malapit sa ano, elevator. Yan ako nagpa-park lagi. Ako, mare, papahinga na. Antok. At yun nga. Salamat sa pagsama. At next time, Meco, yun. Ayos-ayusin nyo na yung ano nyo, sistema nyo. Grabe, basta Pinoy talaga, ang bagal ng sistema. Ano, choice eh. Diba? Tayo magagawa. So yun, mga repa, dito ko tapusin tong vlog ko na to. Maraming salamat. Let's go. Kita-kits ulit.